Okay, magandang magandang uh, araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Muli po nandito na naman po tayo sa uh, ating pong uh, programa. So syempre bago lahat, binabati po natin lahat ng ating mga kapatid sa abroad, sa lahat po ng ating mga supporters. Magandang magandang uh, araw po sa inyong lahat. Pasensya na po kayo dahil ngayon lang po ako nakapag-vlog. Dahil kahapon nga, kaarawan po ng aking uh, bunso, na anak. Kaya medyo, ayun, napahalo sa inuman. <laughs> Medyo gabi na, nagsialisan yung mga bisita, yung mga ano natin. So kaya medyo tinanghali din ang gising dahil uh, alauna ng gabi, naghuhugas pa ako ng plato. No? So ganun pa man, salamat po sa mga dumalo sa bahay, ano. At salamat din sa mga kaibigan natin, ay pati sa mga opisyal ng barangay, no, na pumunta din po. At yung uh, ating kaibigan na isang konsilor, uh, dating uh, isang retired colonel, no. Salamat sa inyong pagdalo, no. Okay, uh, nasubaybayan niyo po ba yung uh, naging kaganapan po dun sa Senado kahapon, ha? <laughs> Ano po ang napansin ninyo? Ha? Ano po ang nakita ninyo doon? Baka po eh... <laughs> Pero kung ako po tatanungin ninyo, mga minamahal ko mga kababayan, ano? Uh, ang una ko pong napansin sa naging usapin doon sa Senado, kasi hindi ako nakatutok kagabi dahil nga sa, yun nga, may bisita nga, uh, timing din na birthday ng anak ko. Kaya kanina, bago ko nag-vlog ngayon, pinanood ko muna, pero hindi ko natapos dahil ang tagal eh, no? So ang isa po sa napansin ko doon, unang-unang nakikita ko, tila nagpapahalata po talaga itong si Chiz na ayaw niyang ma-impeach ito pong si Sara, no? Lalong-lalo na po itong si Bato, no? <laughs> Kitang-kita po ninyo si Bato. Uh, sa, sa, sa totoo lang, mga minamahal ko mga kababayan, may kanina po ano, may sinabi po si Bato doon sa Senado kagabi. O, o ewan ko kung kagabi yun o matagal yan ang sinabi. Uh, na para sa akin ano, ay talagang nakakagalit, no? At talagang nakakainsulto, at hindi lang nakakainsulto, talagang mapapansin mo na may kasamang pananakot yung kanyang sinasabi, no? Kung uh, unawain po natin mabuti yung uh, mga sinabi po niya, talagang magagalit ka o manggagalaiti ka talaga sa galit. Eh paano ba naman kasi, biro mo, sabihin ba naman niya na uh, yung sinabi niya, kung maalala niyo, sabi niya, hindi ako abogado.
Sabi niya. Pero ako'y isang Pilipino na gusto sana, sabi niya yung words na sana, uh, na gusto sana na hindi na tayo magkakagulo sa Pilipinas. Sana. Uh, yun, yun ang tumatak sa isip ko eh. Unang-una, sasagutin ko lang po ah, yung uh, sinabi po ni Bato de la Rosa na hindi siya abogado. No? Sabi niya, hindi ako abogado. Eh, bakit? Sino bang nagsabing abogado ka? <laughs> At kung sakali mang ikaw ay uh, sakali mang ikaw ay naging uh, isang abogado, eh ano ngayon? Di ba? Eh ano ngayon? Kung sakaling ikaw man ay naging abogado, at, at kung hindi ka rin abogado, eh sino ba nagsabi sa'yong abogado ka? Ha? At kung sakali mang ikaw ay magiging abogado, eh baka ikaw rin abogado makikita ng mga Pilipino pinakabobo. Di ba? Kaya abogado ka man, o presidente ka man, iisa pa rin ang tingin sa iyo ng mga Pilipino Bato? Ha? Iparating nito sa kanya, iisa pa rin ang tingin sa iyo ng mga Pilipino kahit maging presidente ka pa. Alam mo kung ano yun Bato? Ha? Isa ka pa rin asong senador, ha? Na tagapagtanggol ng amo mong tirador sa pagnanakaw ng pera ng taong bayan. Ha? <laughs> Ay, nako si Bato. Eh, oh, eto pa. May sinabi pa siya dun eh. Uh, sabi niya, pero, yon, naalala ko na, sabi niya, pero ako'y isang Pilipino. Yon, yon. So, ang lakas ng loob niya magsabi na siya ay isang Pilipino. No? Uh, so, para sa akin, uh, <laughs> ewan ko dito kay Bato. No? Alam mo, Bato, nagpapatawa ka ba? O nagpapatawa yata ito si Bato eh. Di ba? Ang lakas ng loob, mga kababayan, na sabihin, ako, pero ako isang Pilipino. Talaga lang Bato ha, Pilipino ka ha. Lakas ng loob mo. Kung talagang Pilipino kang gago ka, ha, makinig ka Bato, eh di sana, hindi mo sinunod si Digong. Ha? Kung talagang Pilipino ka, sana hindi mo sinunod si Digong noong uh, inutos niyang patayin, uh, pumatay ka o magpapatay ka ng mga Pilipinong walang kalaban-laban. Kung talagang Pilipino ka. Ngayon, tatanungin kita uli. Ha? Tatanungin uli kita Bato? Saan yung awa mo? O nasaan yung awa mo? At damdamin mo? Noong mga panahon na pinapapatay mo o kinakatay ninyo yung mga Pilipino. Ha? Nasaan? Nasaan yung awa mo? Nasaan yung damdamin mo? Noong mga panahon na yon, habang kinakatay ng mga tao mo, ha? Yung mga Pilipinong kalahi mo. Kasi sabi mo, Pilipino ka, di ba?
Nasaan yung damdamin mo, yung awa mo? Di ba? Ang kapal ng mukha mong sabihin Pilipino ka. <laughs> Ah, gusto ko lang ipaalala sa iyo, Bato, no? Na yung mga Pilipinong pinapatay mo, ha? O pinapatay ninyo ng amo mo ay mga tao at hindi mga hayop. Baka hindi mo natatandaan yung kung ano yung pinapapatay ni pinapatay ni Digong nyo sa iyo. Baka akala mo yung mga, baka sabog ka, baka akala mo mga hayop. Baka akala mo hayop yung eight years old, seven years old, yung estudyante, yung pastor, at iba pa, no? Sa totoo lang, ito tanong ko lang kay Bato, hindi ka ba kinikilabutan <laughs> sa sinasabi mong uh, ang lakas mong magsabi na Pilipino ka, no? Ang lakas mong magsabi Pilipino ka. Pero yung mga Pilipinong biniktima mo, oh, ay hindi mo pinakitaan ng awa. Hindi mo pinakitaan ng kahit konting respeto man lang bilang makatao, bilang Pilipino. Kapal ng mukha mong sabihin Pilipino ka. Pero yung mga Pilipinong biniktima, ha, ng mga Chino sa papaano paraan, alam niyo ba ito yun? Na yung mga pinapapatay sa kanya o inutos sa kanya ni, ni Digong na ipapat, ipatay niya ay mga biktima ng mga Chino sa droga. Yung mga inutos sa kanya na ipapatay, biktima ni Michael Yang at Alan Lim. Habang pinapatay ni Bato de la Rosa yung mga biktima ni Alan Lim, ni Michael Yang, tuwang-tuwa itong mga Chino. Kasi bakit? Dahil sa kanila, mauubos ang Pilipino sa bansang ito. Dahil ang pumapatay sa mga Pilipino ay kapwa din Pilipino. Alam ni Bato yun, na kung hindi dahil kay Michael Yang at Alan Lim, hindi kakalat ang shabu sa buong Pilipinas, na nagiging biktima nila ay ang mga Pilipino. Pero ano nangyari? Habang pinoprotektahan ni Bato, ni Digong si Michael Yang at Alan Lim, inuubos nila yung mga biktima ng mga ito sa droga. O binuubos nila yung mga Pilipinong naging biktima ni Alan Lim at Michael Yang. Tapos ang lakas ng loob niya magsabing, Pilipino ako. Mukhang, ako sa totoo lang, susuka ako eh. Ha? Kung talagang Pilipino ka, Hindi mo gagawin yun. Oh, ito pa, ito pa mas malupit. Sabi niya, ah, na gusto ko sana na hindi na tayo magkakagulo sa Pilipinas. Yun ang sabi niya. So para bagang sa punto niyang yun ay para bagang gusto niyang sabihin, sige, tuloy ninyo yung pagpapa-impeach kay Vice President Sara Duterte at magkakagulo tayo. Magkakagulo? <laughs> Alam nyo, isa lang yan eh. Alam naman natin na hawak ng mga Duterte ang N P A, ang New People's Army. Talagang manggugulo yan sila. Kasi bakit? Pag nawala si Sara, wala nang magsusustento sa kanila. Yan po ang katotohanan dyan. At pag nawala si Sara, malabo nang mangyari na makabalik pa yung mga drug lords sa bansang ito, katulad ni Michael Yang at Alan Lim. At isa pa, kapag nawala si Sara Duterte at hindi na magiging presidente, malabo na na may pagpatuloy pa ng bansang China at ng mga Duterte yung plano nilang sakupin at gawing probinsya ang bansang ito. No? Alam naman natin, nakasabwat ng bansang China ang mga Duterte para mas masakop tayo. Tignan niyo naman, halatang halata naman, kitang-kita naman. Pagdating sa usapin ng pagtatanggol sa bansa natin, tameme ang mga Duterte, no comment. Wala silang sasabihin dahil alam nila na kapag nagsalita sila, si titirahin sila at lalabas yung baho at isisingaw sila ng bansang China. So kaya ayaw ni Bato, isa din sa ayaw, kaya ayaw ni Bato na uh, matanggal si Sara dahil unang-una, pagka natuklasan yung nilalaman ng pera ng mga Duterte, lalabas dyan ang pangalan ni Bato, lalabas dyan ang pangalan ni Bong Go. At kapag nasira yung dignidad, at kapag napatunayan na talagang ang nagkasala, nagkasala si Sara, kung ano ang magiging tingin ng mga Pilipino kay Sara, yun na rin ang magiging tingin ng mga Pilipino sa kanila dahil kasabwat sila. Kaya pinipilit nila na wag nang ma-impeach dahil nakasalalay kay Sara pati yung mga kinabukasan nila, pati yung mga karir nila sa politika. Yan po ang katotohanan. Kaya po pinipilit ni Bato na wag mabuksan ang impeachment na to dahil natatakot si Bato na baka makita yung bilyones, trilyones na kung saan napakinabangan din niya.
Kasi alam ko, doon sa mga ninakaw ni Duterte, nakinabang si Bato at si Bong Go. Kaya sa madaling salita, sa impeachment trial na yan, sa ayaw niya at sa gusto, lalabas kasi dyan yung pangalan ni Bato at saka ni Bong Go. Kaya ayaw nila, kaya naniniguro siya. Dahil lalabas at lalabas ang pangalan niya dyan, lalong-lalo na. Makikita doon sa bangko yung kanino tinransfer, halimbawa, o kagaya nung kay Duterte, Duterte may uh, may natanggap si Puloy, nakita doon sa bangko. Nasa record yun, nasa record. Ngayon, si Bato sigurado meron yan. Maki-question siya ng mga panahon na yun. Oh, P N P, chief P N P ka, paano ka nagkaroon ng, bil- ng milyon-milyon na ganito kalaki? Paano ka nagkaroon ng hundreds million? Samantalang chief P N P ka lang. Hindi ka senador, hindi ka congressman. So yan, isa yan sa kinakatakot talaga ni Bato de la Rosa. Hindi sa dahil sa ayaw lang niyang ma-impeach yung amo niya. Madadamay siya. Makikita, masasama siya doon. Lahat sila, lahat sila maa, ma, maaano dyan, hindi lang si Sara. Kaya naniniguro po si Bato. Tingnan nyo, sa sobrang paniniguro ni Bato, alam niyang hindi pwedeng gumawa at walang bisa yung gagawing resolusyon ng isang senador para pawalang bisa ang impeachment sa isang napakataas na uh, opisyal ng ating bansa. Pero ginawa niya na kung saan naging katawa-tawa tuloy siya. Bakit? Wala sa batas ng Senado na kapag ka umakyat na sa kanila yung reklamo laban sa pinakamataas na pinuno ng ating bansa mula doon sa Kamara, eh hindi sila pwede gumawa ng resolusyon nang hindi pinag-uusapan. At kahit gumawa pa sila ng, ng resolusyon dahil, pinang, dahil ang utos ng batas, ha, magsiyasat kayo at husgahan ninyo. Diba? So, doon pa lang, dahil sa gusto ni Bato de la Rosa na siguraduhin na hindi ito matutuloy dahil lalabas ang pangalan niya dito, lalabas ang pangalan ni Bong Go at iba pang mga kung sino-sino dyan, yun ang kinakatakot niya. Sa totoo lang, hindi dahil sa si Sara ang ang ano, kasama siya dito, sigurado lalabas yan. Kasi pag nabuksan yung bank account, o Sara, anong dahilan? Bakit? Uh, oh, ganito, kapatid kay Duterte, oh, Bato, bakit ka binigyan ni Duterte ng fifty million? Para saan to? O, anong, anong dahilan? Ba't ka bibigyan ng fifty million? Congressman ka ba? <laughs> Senador ka ba? Uh, di ba? Oh, so, kaya marami silang dinidepensahan dito. Sa totoo lang, Nanganganib sila. Manganganib talaga, hindi lang sila, pati sindikato nila. Pati yung buhay nila. Kaya gusto nilang manatili si Sara dahil meron silang dapat matuloy. O meron silang bagay na dapat ituloy. Yan yung secret agreement ng mga Duterte sa bansang China. Ayon sa aking pagkakaalam, nung si Duterte pumunta ng China, humingi siya ng napakalaking pera, trilyones na halaga ng pera, kapalit ng isang kondisyon na tutulungan ng mga Duterte ang bansang China para masakop tayo. Nang sa ganun, yung doktrina ng mga Duterte at doktrina ng, ng bansang China ay ipag-isa dahil iisa lang naman ang kanilang doktrina. Ang mga Duterte ay komunista, ang bansang China ay komunista. Kaya gusto ni Duterte ng mga panahon niya na igawin na lang tayong probinsya. Pero ang dami pong pumalag nun. Ngayon, hindi naman yan madadala sa ano lang, sa sa tinatawag natin na uh, biglaan. Kaya ang ginawa ni Duterte noon, ang utos niya sa mga pulis niya, siguraduhin ninyo na ang papatayin ninyo yung mga hindi bumoto sa akin. Kaya nung tinitignan nila, nagtatanong pa yung mga pumapatay, kaninong ano yan, ano yan mga Duterte ba yan o ano. Pag nalaman nilang Dilawan, pag nalaman nilang uh, ano yan, uh, mga Aquino yan, yun ang papatay nila. Pero pag nalaman nilang mga Duterte, hindi. Kaya nga hindi nararamdaman ng mga Duterte, ng mga mga D D S, yung nararamdaman ng mga biktima ni Duterte noon, dahil hindi naman sila ang inano nun eh. Kasi alam ni Duterte na kapag diniklara ni Duterte na gawing probinsya na lang ito, itong bansang ito, sasang-ayon yung mga D D S. Kasi nga, gusto nila si Duterte. Ganun lang yun. Malamang papayag sila. Ito, tanong ko sa mga D D S, papayag ba kayo na gawing probinsya ng bansang ito? Uh, gawing, gawing probinsya ang ng bansang China ang bansang ito? Malamang tingnan nyo, sasagot yan, oh, gusto namin maging maging uh, probinsya ng China na tayo. Kaya nga ang siniguro ni Duterte noon para matuloy yung secret agreement nila, ipinadaan nila sa war on Peking war on drugs, na ang ang target talaga ng war on drugs na yon ay yung mga hindi maka-Duterte ang titirahin. Kaya nga hindi naiintindihan ng mga maka-Duterte yung nangyari kasi hindi naman sila ang naging biktima, kundi yung mga taong hindi sang-ayon kay Duterte. Ganun lang po kasimple yon. So ngayon, bumalik tayo kay Bato. Tulad ng sinabi ko, Marami pong uh, dinidepensahan dito si Bato at si Bong Go. Hindi lang si Sara, pati yung mga sarili nila, dahil sa investigasyon na ito, lalabas at lalabas ha, yung pangalan ni Bato de la Rosa at ni Bong Go. At pag nangyari yon, may posibilidad na matanggal sila sa pagiging hukom. Ito po yung nakikita kasi nila eh. Kapag ang isang hukom sa usapin ng impeachment ay napatunayan at nakikitang mayroong, mayroong kinalaman sa usapin na pinag-uusapan na yan, yan po ay pwedeng matanggal bilang judge. Dahil alam ng lahat na pagtatanggol niya sarili niya kasi involved siya dun eh. So ngayon, pag nabawasan yung mga senador na kakampi ni Sara, nakasabwat niya, mas lalong lalakas ang ebidensya at mas lalong malalagay siya sa alanganin. Kaya nga, ang resolusyon na, ang pinaka ano nila dito, huwag ituloy. Kasi lalabas at lalabas sa usapin ng impeachment na yan ang pangalan ni Bato, ni Bong Go, at iba pa. O, ngayon, makikita doon sa bank account, o Kitty, o meron ka palang one hundred million, o meron ka palang eight hundred million. Saan galing to? Question na naman. O, o Puloy, binigyan ka pala ng, meron ka palang, meron ka palang ano, uh, eight hundred billion. O, kasi di ba nga may may five bill, may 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 five trillion si ano, si Duterte. Maaring nandun din, oh. Ano, uh, Puloy, meron ka palang eight hundred uh, billion. Saan galing to? Saan mo nakuha to? Question to. So ngayon, hindi lang si Bato, yung mga Duterte ang malalagay sa alanganin, hindi lang si Bong Go, pati si Digongyo. No? Pati si Digongyo. Ang masama niyan, kung sakaling mawala si Digongyo doon sa dahig, may, papana, may pananagutan si Digongyo. Plunder. Makukulong pa rin siya dito. Isa yun sa nakikita nila. Kaya sinisiguro na lang ni Bato na huwag nang umpisahan ito. Alam niya ng mga abogado. Alam niya ng ating mga kababayan na talagang kaya ayaw ni Bato na matuloy ito dahil lalabas ang pangalan niya at pangalan ni Bong Go sa, mag- sa magaganap na impeachment trial laban kay Sara. Yan po ang sikreto. Yan din ang nakikita ko. So, aywan ko lang po ah. Pero sana magkaisa po tayo na ituloy ang, pitch, ang impeachment uh, trial para po kay Sara Duterte. Kasi pag hindi yan natuloy, delikado po ang bansa natin. Unang-una, minamadali na po ng China na sakupin tayo. Ah, at minamanduhan na ng China si Sara na gawin ang lahat para manalo siya, para hindi masayang yung pera o trilyones na ibinigay ng bansang China sa pamilya Duterte. Kasi Maliban pala sa inutang niya na uh, at uh, six trillion mahigit, may, may trilyones ding nahakot si Duterte mula sa China na ang kapalit noon, ha, na ang kapalit noon ay yung pakikipagsabuatan ng mga Duterte sa bansang China gamit ang kanilang kapangyarihan. So yun po yun. So muli po, tulad pong sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.